Hi guys! Tara samahan niyo ako tikman itong kare-kare na simula 1980s pa. Kaya naman grabe kong pilahan at nauubos yung limang malalaking kaldero nila in just 4 hours. Dahil bukod sa masarap, eh napaka-inspiring pa ng story nila kaya lalo kang mabibilib. Eto si Mama Enas na kung tawagin ay kare-kare queen ng Malabon. At nagsimula nga daw to nung panahong 1980s pa. Tapos yung recipe minana sa lola nila pero sila na lang ang nagpatuloy. Every Saturday nga lang sila nagtitinda pero tingnan niyo naman guys, grabe sila kung pilahan. 7 a.m. sila nagsisimula at non-stop na yan hanggang maubos yung limang malalaking kaldero nila. Magugulat ka nga kasi lahat yan advance orders. Kaya karamihan sa mga nakapila eh for pick up na lang. Imagine niyo guys, halos yung limang malalaking kaldero meron ng may-ari. Kaya pagdating sa walk-in, very limited na lang talaga yung ina-accept nila. Pero guys, dito talaga ako mas nabilib eh. Si Mama Enas merong walong magkakapatid na inalaga na tinuring niyang parang sarili niyang anak. Lahat yan pinag-aral niya kahit hindi niya sariling anak. Kaya nagtutulong-tulong daw yung magkakapatid every Saturday dahil parang yun daw yung way nila ng pagpapasalamat dahil sa kabutihan ng loob ni Mama Enas. Sobrang nakaka-inspire, diba guys? Dahil hindi biro magpalaki at magpaaral ng walong bata. Tapos hindi mo pa sariling anak, kaya no wonder sobrang binibless sila ngayon. Then ito naman yung bagoong nila na sila rin ang gumagawa. Tapos meron din silang dinuguan na laging sold out din. Plus meron din cordon bleu. Super excited na nga ako matry ito guys, kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
So guys, dumayo pa tayo ng sobrang aga dito sa may Malabon para tikman lang tong pinagkakaguluhan na kare-kare. Yung isang order sa kanila, 140 pesos. Tingnan nyo naman yung lapot. At guys, 7 o'clock pa lang medyo na late na nga kami. Tingnan nyo naman yung pila. Ang haba na. Lahat yan, for pick up na lang kasi advance order. Halos lahat ng gagawin nilang limang kaldero, meron ng umorder. Gaano ba kasarap tong pinagkakaguluhan nilang kare-kare na once a week lang nagtitinda? Oh, sobrang rich. Alam mong hindi tinipid sa mani at totoong mani yung gamit nila. Hindi yung nasa garapon na peanut butter. Ito yung legit masarap ikanin. So ito yung tuwalya nila. Malalaki yung cut nila. Ito pa. Yeah. Ito naman yung mga laman ng baka nila. Actually, ito yung nguso. Yan yung nguso daw nila. So yan, tikman na natin yung tuwalya nila. Ang lambot. Ito yung laman nila. Yan.
<laughs> Pati yung baka nila, halata mong matagal na pakuluan. Ang maganda pa sa bagoong na gamit nila dito guys, ang daming garlic na nilalagay on top. Yan, solid. Isang solid na subo guys. May kasamang tuwalya, sitaw, at isa pang solid na bagoong. Yan. <laughs> Ang sarap. No wonder kaya alas 7 pa lang ng umaga, ang haba na ng pila. Nguso. Yan. Nguso naman yung itry natin. Ang lambot. Food trip sa kalye. <laughs> Ang sarap eh, no? Sagana sa mani.
Tsaka yung sauce, sarap. Sobrang creamy.
Sarap.
Lapot.
Yeah, hindi tinipid.
Yung bagoong manamis-namis, kaya masarap, bagay na bagay. Na-elevate niya yung flavor. Sarsa pa lang, ulam na. Winner.
Ang pinakasikat sa kanila yung kare-kare, pero meron din silang dinuguan. At solid din yung mga sahog. Bukod sa may laman, may isaw, may dugo. Sarap. Andun yung asim. Yung asim niya, alam mo yung gapang sa panga, pero yun yung masarap. Yan. Daming laman, oh. Sauce pa lang. Panalo na. Masarap. Ang galing. Mga ilang order po yan?
7 po.
Dami po ng in-order niyo. Ang galing. 7 orders po yan.
7 orders po.
Saan niyo po dadalhin yan?
Sa Makati po, order po ng boss naming doktora.
Ah, Makati pa po. Talagang dinayo niyo pa po dito, no?
Yes po. Opo.
Galing. Sige po.
Thank you po.
Ayan yung pila. Si Carter. <laughs>
So yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Mwah!